Чи садили ви колись молоде деревце, мріючи про майбутній урожай або затишний тінистий куточок, а навесні знаходили лише обгризений пньок? Знайома і вкрай прикра ситуація. Сьогодні ми раз і назавжди вирішимо цю проблему. Я покажу вам три надійних способи захистити ваші саджанці від двох головних зимових ворогів – гризунів та морозу. І обіцяю, один з цих методів вас справді здивує своєю простотою та геніальністю. Давайте спершу розберемося, чому саме молоді дерева такі вразливі. Їхня кора ще дуже ніжна, тонка і, що найголовніше для гризунів, солодка. Для мишей, полівок та зайців це справжній делікатес у голодну зиму. Миші зазвичай працюють біля самої землі, під снігом, а зайці можуть обгризати стовбур на висоті до півметра. Якщо вони згризуть кору по колу, утворивши кільце, дерево приречене. Мороз же небезпечний для кореневої шийки та молодих гілок, особливо в безсніжні зими. Ngayon, dumako na tayo sa una at marahil pinakamahalagang hakbang. Ito ang tamang pagpupungos ng raspberry sa taglagas. Masasabi nating ito ang general cleaning sa ating taniman ng raspberry na kung wala nito, baliwala lang ang lahat ng iba pa nating pagod. Kung palalampasin mo ang hakbang na ito, pagdating ng tagsibol, sa halip na malalakas at malulusog na halaman, makakakuha ka lang ng magulo at may sakit na mga tangkay. Kaya, kumuha na ng gunting panghalaman o secateurs at simulan na nating ayusin. Ang pangunahing layunin ng pagpupungos sa taglagas ay tanggalin ang lahat ng labis at patay na bahagi. Sa raspberry naman, ito ay ang mga 2 taon ng tangkay na namunga na. Isipin ninyo, ibinigay na nila sa atin ang lahat ng kanilang lakas, ang buo nilang ani. Ngayon, isa na lang silang pampabigat. Pinakakapal nila ang mga tanim, hinaharangan ang sikat ng araw at sariwang hangin para makarating sa mga batang tangkay, at ang pinakamasama sa lahat, nagiging komportableng bahay sila para sa mga peste at sakit sa panahon ng pahinga. Pero paano mo naman makikilala ang mga lumang tangkay sa mga bata na siyang magbibigay ng bunga sa atin sa susunod na taon? Sa totoo lang, napakadali lang nito. Ang mga luma o 2 taon ng tangkay ay laging madilim, halos kulay kape o kaya'y abo. Ang balat nila ay magaspang, madalas magbalat at madaling matuklap. Kapag hinawakan, tuyo at madaling mabali ang mga ito. Ang mga batang tangkay naman na tumubo ngayong taon ay ibang-iba.
Ang mga ito ay makinis, malambot, at kulay luntian o kaya'y mapusyaw na kape. Puno sila ng buhay at sila ang kailangan nating panatilihin. At dito madalas nagkakamali ang maraming hardinero. Sa kagustuhang ayusin ang lahat, pinuputol nila ang lahat nang hindi tinitingnan kung alin ang luma at alin ang bata. Huwag ninyong gawin iyan. Sa pagpuputol ng mga bata o isang taon pa lang na tangkay, sinisira mo mismo ang iyong magiging ani. Pagdating sa remontant raspberries, mas may twist ang pag-aalaga. Kaya kasi nitong mamunga ng dalawang beses sa isang season. Dito, mayroon kang pagpipilian, isang tunay na diskarte sa paghahalaman. Ang unang opsyon ay para sa mga gustong makatikim ng parehong maaga at huling bunga. Sa pamamaraang ito, pagdating ng taglagas, ang puputulin mo lang sa mga bagong usbong ay ang pinakatuktok, yung bahaging namunga na sa pagtatapos ng tag-init. Kadalasan, mga 20 sentimetro lang ito. Ano ang benepisyo nito? Sa susunod na taon, sa natirang bahagi ng tangkay na nakapagtapos sa taglamig, makukuha mo ang pinakaunang ani. At saka, sa Agosto o Setyembre, mamumunga naman ang mga bagong usbong na sumulpot simula tagsibol. Ito ang paraan para mapahaba ang panahon ng pag-ani ng mga bunga sa buong season. Ang ikalawang option ay mas radikal, pero napaka-popular at simple. Dito, pagdating ng taglagas, puputulin mo ng ganap ang lahat ng usbong ng remontant raspberry hanggang sa ugat na walang iniiwang anumang tuod. Oo, mukhang walang laman ang taniman, pero huwag kang mag-alala. Ang pamamaraang ito ay may malalaking benepisyo. Ganap mong maaalis ang lahat ng sakit at peste na naipon sa loob ng isang season na maaaring mag-overwinter at manatili. At sa susunod na taon, hindi na gugugulin ng halaman ang lakas nito sa mga lumang tangkay at ilalaan ang lahat ng enerhiya sa pagbuo ng mga bagong, malalakas na usbong. Sa huli, makakakuha ka ng isa, pero napakarami at dekalidad na ani sa pagtatapos ng tag-init. Bukod pa rito, ang pag-aalaga sa taniman ng raspberry ay mas magiging madali ng ilang ulit pa. Okay, tapos na tayo sa paggugupit. Ang ating mga halaman ay malaya na sa lahat ng luma at hindi na kailangan, para bang nakahinga na sila ng maluwag.
Pero isipin ninyo ito. Buong tag-araw, ang mga raspberry ay walang humpay na nagtrabaho para bigyan tayo ng masaganang ani. Gumugol sila ng maraming lakas at sustansya. At ngayon, bago ang mahaba at malamig na taglamig, kailangan nila ang ating suporta. Kaya, ang ating pangalawang mahalagang hakbang ay ang tamang pagpapakain sa taglagas. Hindi lang ito basta pagkain, kundi parang bitamina para sa matagumpay na pagtatagpi sa taglamig at malakas na pagsisimula sa tagsibol. Dito, kailangan kong bigyan kayo ng babala tungkol sa pinakamalaki at pinakamapanirang pagkakamali. Kailanman, pakinggan ninyo, kailanman huwag gumamit ng nitrogen fertilizer sa taglagas. Ang ibig kong sabihin ay ang sariwang dumi ng hayop, pataba, dumi ng manok, urea o ammonium nitrate. Ang nitrogen ay pampasigla sa paglaki ng mga dahon at tangkay. Kung ilalagay ninyo ito ngayon, iisipin ng raspberry na tagsibol na ulit at mabilis itong magpapatubo ng bagong mga sanga at dahon. Ang mga batang usbong na ito ay hindi magkakaroon ng sapat na panahon para mahinog at makapaghanda sa lamig. Ang unang matinding lamig ay sisira sa kanila at ang buong halaman ay papasok sa taglamig ng mahina at madaling masira. Sa taglagas, ibang-iba ang pangangailangan ng raspberry. Kailangan nito ang dalawang mahahalagang elemento, phosphorus at potassium. Ang potassium ay tumutulong sa mga usbong na mahinog ng husto, maging matibay, kahoy, at kapansin-pansing nagpapataas ng kanilang pagiging lumalaban sa lamig. Samantala, ang phosphorus naman ang responsable sa pagpapaunlad at pagpapatibay ng sistema ng ugat na siyang magbibigay ng sustansya sa halaman sa buong taglamig. Bukod pa rito, sa taglagas din nabubuo ang mga bulaklak na siyang magiging bunga sa susunod na taon. Ano ba talaga ang gagamitin at paano ito gagawin? Ang pinakasimple at pinakamabisang opsyon ay ang mineral na abono. Kakailanganin mo ang superphosphate at potassium sulfate. Huwag kang mag-alala sa mga pangalan. Mabibili mo yan sa kahit anong garden store. Maglagay ng mga 1 hanggang 2 kutsara ng superphosphate at 1 kutsara ng potassium sulfate sa bawat malaking halaman o sa bawat square meter ng taniman ng raspberry. Sapat na yan. Kung ikaw naman ay taga-suporta ng organic farming, ang best friend mo ay abo mula sa kahoy.
Magandang source ito ng potassium at maraming iba pang mahahalagang microelements. Budburan ng marami, mga 1 hanggang 2 tasa ng abo, sa ilalim ng bawat halaman. Hindi lang ito abono, nakakatulong din ito sa bahagyang pagbaba ng acidity ng lupa na gustong-gusto ng raspberry. Pero hindi lang sapat na basta ikalat mo lang ang abono sa ibabaw ng lupa. Kailangan itong maingat na ihalo sa lupa, mga 7 cm ang lalim, gamit ang asarol o maliit na rake. Sa ganitong paraan, mas mabilis na maaabot ng nutrients ang ugat. At ang huli, pero napakahalagang hakbang, ang pagdidilig. Kung taglagas na at tuyo ang panahon, siguraduhing diligin ng mabuti ang mga raspberry pagkatapos ng pag-aabono. Tutunawin ng tubig ang granules at ide-deliver ang nutrients direkta sa ugat. Kailangan kasi makakain ng sapat ang ating mga halaman bago pa man lamigin at magyelo ang lupa at bago sila magpahinga para sa taglamig. Ang ikatlo at panghuling hakbang ay matatawag nating paghahanda sa taglamig. Naputol na natin ang mga hindi kailangan at nabigyan na ng sapat na pataba ang ating mga halaman. Ngayon, ang ating layunin ay tiyakin ang kanilang komportable at ligtas na pagdaan sa taglamig. At ito ay nagsisimula sa nakakagulat na paraan sa isang pangkalahatang paglilinis. Siguraduhin alisin ang lahat ng nalaglag na dahon, mga pinutol na sanga, damo, at anumang iba pang dumi ng halaman mula sa ilalim ng mga tanim. Huwag iwanan ang kayamanang ito sa inyong taniman hanggang tagsibol. Marami ang nag-iisip, "Mabubulok lang yan, magiging pataba pa." Pero ito ay isang mapanganib na maling akala. Bakit ba ito napakahalaga? Ang salansan ng mga lumang dahon at sanga ang perpektong taguan tuwing taglamig para sa mga spore ng sakit na dulot ng fungi gaya ng gray mold o anthracnose. Doon din komportableng naninirahan ang mga uod at pupa ng mga peste tulad ng langaw ng prutas, weevil at spider mite. Kung iiwanan mo ang mga dumi, para mo na ring ipinagtayo sila ng isang komportableng hotel para sa taglamig. At pagdating ng tagsibol, buong lakas silang sasalakay sa mga bata at malalambot na usbong. Kaya, walisin ng husto ang lahat at sunugin o ilayo ng malayo sa inyong bakuran.
Ang kalinisan sa ilalim ng mga halaman tuwing taglagas ay 90% ng tagumpay laban sa mga sakit at peste sa susunod na panahon. Ngayong malinis na at maayos ang paligid ng mga halaman, dumako na tayo sa paghahanda sa lamig. Ang hakbang na ito ay tinatawag na mulching. Sa madaling salita, gumagawa tayo ng mainit na kumot para sa ugat ng raspberry na siyang magpoprotekta sa kanila mula sa matinding lamig ng taglamig. Napakahalaga nito dahil ang mga ugat ng raspberry ay malapit lang sa ibabaw ng lupa, kaya madali silang masira, lalo na kapag matindi ang ginaw at walang snow. Ano-ano ba ang pwedeng gamitin bilang proteksyon na ito? Maraming pagpipilian. Mainam dito ang neutral na peat moss, compost na tuyo na at buo, o dekalidad na humus. Maaari ring gamitin ang mga nalaglag na dahon ng pine, pine needles, kung mayroon kayo. Hindi lang ito magsisilbing panangga sa lamig, kundi bahagya ring magpapataas sa acidity ng lupa na maganda para sa raspberry. Kunin ang napiling material at ilagay sa palibot ng base ng bawat halaman. Dapat sapat ang kapal ng layer ng mulch, mga 5 hanggang 10 sentimetro. Huwag tipirin. Ang ganitong klaseng takip ay may ilang mahalagang gamit. Una, ito ay maaasahang thermal insulation na pumipigil sa biglaang pagbabago ng temperatura. Pangalawa, pinoprotektahan nito ang lupa mula sa pagkaagnas o pagkatuyo dahil sa hangin. At pangatlo, sa tagsibol, kapag natunaw na ang snow, ang layer ng humus o peat moss na ito ay magsisilbing unang pataba para sa mga halamang muling nabubuhay. Kaya't sa isang gawa, dalawang problema ang nalulutas ninyo. Protektado na sa lamig, nabigyan pa ng pataba ang inyong mga halaman. Mukhang madali lang, hindi ba? Pagputol, pagpapakain, at paglalagay ng mulch. Tatlong hiwalay na hakbang. Pero alam nyo ba kung nasaan ang tunay ang pinakamahalagang sikreto? Hindi yan sa pagputol lang, hindi rin sa pagpapakain lang, at lalong hindi sa pagtatakip lang. Ang sikreto ay nasa kanilang pagkakaisa. Kung pagpuputol lang ang gagawin mo, iiwan mong gutom at humina ang mga halaman sa buong taglamig. Kapag nagpakain ka lang, pero hindi mo inalis ang mga lumang sanga, hindi lang ang raspberry ang iyong pakakainin, kundi pati na rin ang lahat ng peste. At kung tatakpan mo naman ang isang pabayang taniman, para ka lang gumawa ng perpektong pugad para sa mga sakit.
Sa paggawa lang ng lahat ng tatlong hakbang ng magkasama, doon mo sinisimulan ang program para sa isang napakasagana, bumubuhos na ani. Hindi lang ito basta pag-aalaga, ito ay paglikha ng perpektong kondisyon para sa isang bumubuhos na ani ng prutas sa hinaharap. Ito na ang pagbabagong maghihiwalay sa isang katamtamang ani mula sa mga baldeng puno na halos umapaw. Kaya, buod natin. Tatlong simpleng hakbang lang sa taglagas. Una, maingat na putulin ang lahat ng luma, dalawang taong sanga mula sa pinakaugat. Pangalawa, pakainin ang raspberry ng phosphorus at potassium at kalimutan muna ang nitrogen hanggang tagsibol. At pangatlo, alisin ang lahat ng basura at takpan ang mga ugat ng makapal at mainit na layer ng mulch. Ang tatlong gawaing ito ang inyong pinakamaaasahang puhunan para sa ani ng susunod na taon. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Kung nakatulong ito, suportahan kami ng like at mag-subscribe sa channel para hindi kayo mapalampas sa mga bagong tip sa paghahalaman. Ano naman ang inyong mga sikreto sa pag-aalaga ng raspberry sa taglagas? O baka may naranasan kayong problema na hindi namin nabanggit? Isulat nyo lang sa comments, magbahagi tayo ng kaalaman.